Dito sa video ito, may tatalakayin tayong isang O L A. Bagong labas daw sabi noong ilan na nakita yan. Dahil uh, hindi ko nga masyado ito pinapansin dahil hindi ako ano sa kanya, wala akong parang thrill na utangan para reviewin, no? Hindi ko magustuhan, hindi ko siya type, parang gano'n lang. But this is just a review based on my own research dito sa O L A na to, at mas magugulat pa kayo doon sa mga mas nalaman ko about this certain O L A at kung ano ba talaga yung tunay na pagkakakilanlan ng O L A na ito na sinasabing bago raw sa Play Store. So bago natin simulan ng ating re-reviewin dito sa video ito ay maglalambing po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. Paki-like na po kung nagustuhan nyo at nakatulong sa inyo ang video ito. Paki-share na rin po para sa mga ibang mga nanonood sa atin ng mga nagkakaproblema sa mga online lending apps, at paki-hit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin ito about sa O L A na usapan. Okay? Disclaimer, hindi po ito paninirang puri dito sa mga O L A. I'm just making reviews, I'm just making research just to clarify yung mga nararanasan namin, na-share namin yung mga experience para maging aware din yung iba kung okay ba talaga mangutang dito sa mga ibang O L A na ito, kung magiging maganda ba yung uh, patakaran nila o yung kalakaran nila sa kanilang mga pagpapautang, at kung ano ba talaga yung dapat ninyo maintindihan dito sa video ito. Okay, linawin ko, hindi ito paninirang puri, kundi paglilinaw lamang about doon sa dapat nyo maintindihan dito sa uh, i-review nating O L A dito sa channel natin. Okay, sa video ito, meron tayo na silip. Shoutout doon sa kaibigan natin, isang O L A vlogger. Sa kanya nanggaling kasi yung review na ito at siya kasi talaga experience about this O L A, si Big Loan. No? Sa kanya kasi nagulat ako, no? Tinignan ko yung video niya, pinanood ko yung video niya. Shoutout sa iyo kaibigan Yel uh, Mariano. Nagulat siya nung dinownload niya itong Big Loan. Kala niya bago. Pero recently lang, no, kala niya kasi bago dahil bagong labas lang sa Play Store. But ang totoo, matagal na po itong O L A nito. twenty twenty, twenty twenty pa po ito nagkaroon ng lisensya. Okay? Linawin ko lang, si Big Loan po ay matagal na po. Pawala-wala lang pa po yan sa Play Store. Di sinubukan ko rin naman. Sinilip ko siya. Unfortunately, hindi ako makapasok. Hindi niya ako binibigyan ng O T P nung sinubukan ko. Pakita ko sa inyo, ayan o. Ito po ay katotohanan lamang na sinubukan ko siya. Ayan, ayan. Tinawag ko siya, Big Loan. At may papakita pa ako sa inyo na parehas na parehas. At hindi ko masasabi kung talaga bang may common sila ng isa pang O L A. Yan, pakita ko sa inyo. At ito si Big Loan. At ipapakita ko naman sa inyo si Digido na ngayon ang status ay revoke. Di po ba? Alam naman natin lahat na revoke po si ano eh, si Digido. Yung status niya, pakita ko sa inyo. Ayan, yung sa S E C.
Diba? Nakalagay revoke ya. Hindi, ah, talaga naman revoke dahil nga yun yung sinabi ng S E C. But the unfortunately, kung naniningil pa si Digido sa inyo ngayon, it's because okay pa rin naman silang maningil after silang ma-revoke. Yung sisingilin lang nila, ang alam ko talaga is pwede silang maningil. Pero yung mag-operate, I doubt talaga yan kung pwede silang mag-operate at magpautang dahil revoke nga yung status na nakalagay mismo sa S E C at hindi kay Digido ha, umaapila kasi siya. Pero ito pa, pakita ko sa inyo, yan. Si Big Loan, tapos sumunod, nakikita niyo yung mga templates, yung sinasabi ng mga nakasulat dyan, yung mga enter mobile phone number, apply now, who is eligible to apply, twenty-one to seventy years old. Mapapansin nyo ba? Yan, napakita ko rin sa inyo, yung iba pa. Big Loan employed individuals, Filipino resident. Tingnan niyo yung mga templates. Apply now, account creation, personal data. Pansinin niyo maigi ha. Tapos yung terms, three, four, five, six, one thousand to twenty-five thousand, interest rate zero percent per first loan. Diba? Pansin nyo? Diba? Kita nyo yon? Kita nyo yung mga kajani, diba? Nagulat kayo. Then, tignan natin si Digido. Pagpasok ko, gamit yung aking Vivo Apps. Ito pong cellphone na ginagamit ko pang video. Vivo Apps po yung, uh, nandiyan po siya. Madadownload nyo po siya sa B-Apps. Ayan, tignan nyo siya. Same template. Get your loan in and with zero percent rate for seven days, di ba? Sa una, sa Big Loan na pagbungad, ayan, ten thousand din agad yung simula. Sundan natin. Ganun din, who is eligible to apply, twenty-one to seventy years old, almost the same templates. Account creation, apply now, di ba? Parehong pareho sa simula ng mga templates na pinapakita ni Big Loan. Ang kaibahan lang ay ang kulay at ang pangalan ng kumpanya. But wait, there's more. Ito yung talagang nagulantang ako at nawindang ako dito nung ni-research kong maigi about this O L A na Big Loan na sinasabing bago daw. Okay? Sinearch ko siya, yung address niya. No? Sinilip ko ito, mga kajani. Sinilip ko sa tinatawag na about this app, nung, nung app na yan sa Play Store. I found out this O L A na Big Loan na galing sa Fingertip Finance Corporation, eh, registered naman. Totoo naman, rehistrado pa rin sila sa S E C. At si Digido nga, nawawala. Tinanggal, ni-remove ni S E C. Dahil siguro nag-update na sila at yun ang dahilan. Dahil nga sa pagkaka-revoke ng Digido. But unfortunately, this address na ito na pinapakita, papakita ko sa inyo yan.
Yung two C Murphy Center one eight seven Boni Serrano, yan, address niya na, public yan ha, naka-public yan, hindi yan naka-private, kaya pwedeng ipakita yan sa mga nanonood. Hindi po, kasi kaya po, totoo lang no, kailangan talaga mayroong physical na office. Sabi naman ng S E C, kailangan may physical na office yung mga O L A na yan. At hindi pwedeng uh, tawag-tawag lang sila, tapos di ka naman pwedeng makapag-coordinate kung gusto mong makapag-coordinate dyan sa mga O L A na pag gusto mo na magbayad, di ba? Para pwedeng kung may reklamo, pwede mong puntahan ng physical. Yun yung sinasabi ng S E C na kailangan registered yung kanilang address at pag pinuntahan kung may reklamo, pwedeng puntahan. Hindi po galing sa akin yun, sa S E C galing yun. Kaya kung mapapansin nyo, may papakita ko sa inyo sa baba. Ito, bibilugan ko. Basahin nyo maigi yan, ha? Yung units, P one zero seven zero zero three R, yung P one zero, yung P one eight R. Pansinin nyo ha, pare-parehas ha. Level seven ng Cyber Park Tower. Yan. Okay, kita nyo na ha. Ah, papakita ko sa inyo kung ano naman yung nasilip ko dito kay Digido. Kita nyo yung units. P one, di ba? P one zero seven zero zero three R, P one, di ba? Tapos level seven, Cyber Park Tower. Almost the same ng address. Napansin nyo? Same address yung Big Loan and the Digido. Hindi to paninirang puri ha, kasi kailangan nyo talagang ilabas yan in public, yung address na yan. Ito yung malaking pagkakamali lang nila. Dapat ito sinilip ng S E C. No? Bakit parehas sila ng address? Gayon pag tinignan mo sa S E C, sa kanilang S E C apps, is iba yung address na ibinibigay nila. Sabihin natin ito yung unang address na ginamit nila nung nag-apply sila, nung nagpaparehistro. Kaya pakita ko sa inyo yung sa address ng uh, Digido na nagpa-register sila. Yan, twenty twenty. Yung revoke pa yan, ha? Ayan, nakalagay, oh, revoke pa rin talaga. Unit A, Murphy Center, two oh five, Boni Serrano, di ba? Boni Serrano, samantalang yung Big Loan is Boni Serrano rin. Magkatabi lang yan, yung, ano yan, yung address na yan ng, ng Big Loan. And then, pagdating naman sa address nitong si Fingertips o si Big Loan, ang address niya is nasa Makati Ayala Avenue, di ba? Yan yung sigurong unang address. But unfortunately, dahil nga bago lang sila sa Play Store, kailangan nila maglagay ng address dyan sa mga apps nila para sa info, about input, more info, para sabihin na legal lang yung kanilang ginagawang uh, pagpapautang at proseso ng pagpapautang, ay kailangan po talaga yan na ibigay nila sa Play Store. So, malinaw para sa akin na Iisa sila? Ganun ba yon? Kaya ba nawala si Digido at ngayon na nag-ooperate si Big Loan? Uh, question lang no, sa S E C, dapat medyo mag-monitor po kayo na maigi about this kind of certain situations na gumagamit ng address ngayon. Kitang-kita kitang-kita nyo naman dyan, no? Uh, talagang yan po ay galing sa kanila at hindi galing sa akin. Galing yan sa mga apps nila, ha, sa about info. Wala akong sinisira rito. Mala, ano, pinapaliwanag ko lang na maigi na yung address na ginagamit nila is the same about that, pero magkaibang lending company. Okay pa siguro kung sinabi nila ng kapatid nila yan. Like the Copperstone, di ba? Ilan ang magkakapatid na online lending platform dyan? Ni Copperstone, si Moca Moca, Quickla, Peso Forest, uh, sino ba pa yun? Yung iba pa? Uh, Peso Buffet ba yun? O yun, mga ganun, di ba? At least yun, legal na magkakapatid. Nakarehistro sa isang lending company. Eto, magkaibang lending company, Fingertip and Digido Finance, pagkatapos malalaman ko sa digital, sa apps nila, isang address ang ginagamit, di ba? Very misleading. Talagang misleading yung ginagawa na ganitong klase. O kaya naman, nakalimutan ng developer na baguhin yung address. Kaya yun tuloy, nasilip. <laughs> So sana nakatulong ang video itong sa inyo. No? Muli, maglalambing ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. Maraming pong salamat at hanggang sa muli.